LTFRB may babala raw sa mga TNVS at PUVs na hindi tumatalima sa senior, PWD at student discount. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagbabala ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB sa mga operators at drivers ng Transport Network Vehicle Services o TNVS at Public Utility Vehicles o PUVs na sumunod sa ipinag-uutos ng batas pagdating sa pagpapatupad ng diskwento sa mga senior citizens, persons with disabilities o PWDs at estudyante. Ayon kay LTFRB Chairperson Attorney Teofilo Guadiz, ang hakbang na ito ay nagbibigay diin sa commitment para maprotektahan ang karapatan ng mga marginalized groups sa public transportation. Mababatid na dapat ay mayroong 20% na discount ang mga senior citizens, mga estudyante at PWDs. Sa kabila umano ng pagpapaalala ng ahensya sa mga operators hinggil dito, may naiuulat pa ring mga insidente kung saan hindi na ia-apply ang diskwento. May ilang mga pasahero kasing nagrereklamo na na umaasa sana sa ganitong mga platforms. May ilan na rin daw mga PUV operators, jeep at bus drivers na hindi ino-honor ang valid IDs dahilan para magbayad ang pasahero ng buo at walang discount. Babala ngayon ng LTFRB na sino mang lumabag at hindi sumunod sa diskwentong ipinatutupad sa mga estudyante, senior citizens at PWDs ay haharap sa matinding parusa. Ani Guadiz, ang pagtalima sa hakbang na ito ay isang legal obligation at moral duty. Kasalukuyan ang inihahanda ng ahensya ang tugon sa mga reklamo hinggil sa issue. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.